So mga kalapatids, good morning, good morning. Muli nagbabalik. Mga kalapatids, at abangan nga natin para sa mid-toss ng G R P L mga kalapatids. So, season Pangasinan yung bitaw ng mga ibon natin ngayon mga kalapatids. At yun nga, sinakay natin yung dalawa, si Grisel at si Termi mga kalapatids. So yun, abangan natin kung sino yung mauna sa kanila ngayon mga kalapatids. So yung abangan nga natin mga kalapatids is around seven forty. Uh, one two na yun, seven forty mga kalapatids. So mga kalapatids, yan yung panahon natin ngayon dito. Ano? Napakaliwalas, napakaganda ng panahon. Kanino kaya ibon tong mga to? Ayan o, naparusahan mga kalapatids. May plastic. May plastic sa pa. <laughs> Tamad magronda mga kalapatids.
A few moments later.
So yan mga kalapatids, abangan na nga natin. seven forty-four na. So one two plus na yung speedan mga kalapatids. So update ko na kayo, ko na lang kayo kung sino yung mauna sa kanilang dalawa. Si Grisel ba o si Termi mga kalapatids.
A few inches later.
Oo na nga si Termi mga kalapatids. <clears throat> one two. Ayan, pasok, pasok. Mga Termi yan. Pag walang sticker, mabilis. Pag may sticker, mabagal. Terminator. Cross Batanes, mga kalapatids. Pasok, pasok, pasok. Ayan, first bird, wala nang tukod-tukod. Pagod na pagod. Terminator, Cross Batanes Champion. Line, yan. By Sir R B Victorino, P G player.
Eventually.
Grisel. Oh, pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. Tinukod dyan pa yung kabalan. Oh. Gusto mo? Bilis, bilis. Second bird. Grisel. Tumukod pa. Kabalan niya talaga yung Grisel ayun eh. Ano? Ayan, mission complete na tayo mga kalapatids. First bird, second bird. Kita-kits sa Friday. Basketing natin. First lap mga kalapatids.